Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Eto na naman ang ating babasahin. Ayan. Kahit anong style, basta love mo, nakaana-ana mo at makapag 5 rounds, sulit na char. So, yung ating sender ay isang babae. Abang, astig ng ating sender. Basta love daw niya ang kahanahana niya kahit 5 rounds, kayang-kaya niya. So, syempre, bigyan natin ito ng opinion, mga kasawi. Para sa akin is totoo naman. Kapag kamahal mo talaga ang isang tao, alam mo ba, napakasarap sa pakiramdam bilang babae na talaga maibibigay mo yung iyong sarili, ayan, sa kanya. Yung bang iba kasi yung pakiramdam kapag kamahal mo ang iyong kahanahana. Para bang iba kasi yung pakiramdam na sobrang exciting, sobrang sarap, at syempre iba yung init ng nararamdaman mo dahil syempre mahal na mahal mo ang isang tao. 'Di ba? Ang pangit naman na makipaghana-hana ka sa isang lalaki kung hindi mo ito mahal. Andun kasi yung nakaka-ew kapag ka ang isang lalaki ay hindi mo mahal. Pero may mga kababaihan din naman na nakipaghana-hana kahit hindi nila mahal ang isang lalaki. Siguro dahil may mga rason sila kung bakit. Sa ngalan ng pera, sa ngalan dahil ang trip lang nila, or gano'n na talaga yung gawain nila. Pero mostly kasi sa mga kababaihan, hindi talaga sila nakikipaghana-hana sa isang lalaki kung hindi nila gusto. 'Di ba? Bilang ako kasi, mga kasawi, doon sa aking ex-husband, ang sarap kasi sa pakiramdam, sobrang kinikilig ako kapag ka ito yung ginagawa namin dahil syempre mahal na mahal ko siya. Yung naipaparamdam ko kung gaano ko siya kamahal. Kumbaga, eto na lang kasi yung moment na intimacy namin dalawa na talagang ipaparamdam ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal, kung gaano nagiging mas masaya kapag ka eto yung ginagawa namin dahil yung pagmamahal mo sobrang exciting at syempre bonus na yung sobrang nai-L ka na dahil nakakasama mo ang isang taong mahal mo pagdating sa kama, mga kasawi. Pero sabi ko nga sa inyo, depende yan sa mga kababaihan kung ano yung kanilang feelings. Pero para sa akin, masarap sa pakiramdam na makasama mo ang tao sa kama kung talagang sobrang mahal na mahal mo eto, mga kasawi. Kasi ilalaan mo ito at ibibigay mo ito yung pinakaiingatan mo na bataan para sa kanya. Kasi sagrado yan, mga kasawi, na ibibigay mo lang ang iyong pagka-virginity or pagkababae mo sa taong mahal mo at asawa mo. 'Di ba? Kasi pero sa panahon ngayon natin, mga kasawi, alam niyo ba, may mga babae talaga na kahit sino-sino na lang ay pinagbibigyan nila kahit hindi nila masyadong kakilala. Pag nag-meet sila, boom, ano na kaagad, binibigay nila. Depende na nga lang talaga sa mga kababaihan kung ugali na talaga nila ito, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na po kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.